Sinimulan nang ipakalat ang 25,000 pulis na magbabantay sa 11 lugar sa Maynila at Leyte na pupuntahan ni Pope Francis sa kanyang 5 araw na pagbisita sa bansa. Naka-full alert naman ang 150,000 pulis sa buong bansa para magpatupad ng mas pinahigpit na seguridad. Ayon kay Deputy Director General Leonardo Espina na officer in charge ng PNP, noong isang taon pa nila pinaghahandaan ang makasaysayang pagbisita ng Santo Papa. Napaghandaan na raw nila ang mga posibleng mangyari. Nanawagan naman si Espina sa publiko na makipagtulungan sa pulisya sa pagpapatupad ng seguridad para sa papal visit. Samantala, ang inyo naman pong napapanood ay live na kuha sa MOA Arena sa Pasay City kung saan makikisalamuha ang Santo Papa sa ilang pamilya sa Biyernes. Sa mga oras na ito ay nagsasagawa ng dry run ang mga pulis para sa ilalatag nilang seguridad.